Hi guys! Kumusta po kayong lahat? Kumusta po ang lahat ng mga followers at subscribers po ni Sir Cesar Garalde? Ako nga po pala si Menchi Abuela from Camachiles, Matnog, Sorsogon. At eto po ang Cesar Garalde's Vlog. Ngayon po ay nandito po ako ngayon sa kalsada at sasakay po ako papunta po ng sasakyan po, papunta po ng Irosin. May bagong video po tayo ngayon at ang title po ng video na yan ay Ang Love Story po.
Siya yung dating tumutulong sa akin sa pag-video. At dahil nung nanganak siya, ay nangyari, nagkasakit siya. Siya ngayon ang pupuntahan natin. At kahit man lang kunting tulong, maibigay sa kanya. Ito si Bibilin, samahan niyo siya.
Hello everyone. Ngayon po ay pupuntahan po natin si Menchi Abuela. Kung natatandaan niyo po siya at nanonood po kayo ng mga previous vlog ni Sir Cesar Garalde, siya po yung dating tumutulong sa kanya sa pag-vlog. Kaya lang po ay nung nanganak siya, medyo nagka-problema po siya sa kanyang kalusugan, kaya natigil po muna siya at nagpahinga. And at the same time po, inaalagaan niya po muna yung kanyang baby. So, ngayon po ay pupuntahan po natin siya para iabot po yung kaunting tulong na pinabibigay ni Sir Cesar Garalde. Maraming salamat po and samahan niyo po kami. Anyway po, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe kay Sir Cesar Garalde sa YouTube channel niya, mag-subscribe na po kayo. God bless po. Dito po siya ngayon nakatira sa Ito po yung daan papunta sa bahay ni Menchi. Videoan ko.
Din, be. Ay, dili na may gate mo. Ha? Hi. Nandito na po kami ngayon sa bahay ni Ate Menchi at ito po yung mga anak niya. At ito yung baby niya. Pala, malaki na po. Hi, Kuya! <laughs> Si Kuya, kilala ko si Kuya. Ate Menchi. Nandito pa kami, Ate Menchi, para ipaabot po yung kaunting tulong na pinabibigay ni Sir Cesar Garalde at sana po ay makatulong po sa inyo kahit papaano. Wala, nag-istorya, baby. <laughs> Ay, Ate Menchi, kumusta po yung ano, yung anak mo after po manganak, okay naman po siya?
Opo, itong anak ko.
Opo. Di ba po nung na-hospital ka, ay nung nanganak ka sa anak mo na na-hospital ka, ano po ang nangyari sa'yo?
Nung nanganak po ako ay ano lang naman po, walang problema. Normal at saka okay po. Kaso po pag uwi namin sa bahay, pagka inaumagahan po ay ano, na sinugod po ako sa Sorsogon sa Metro Health Hospital. Kasi na ano po ako, tumaas po yung dugo ko tapos naklampsya po ako.
Manaklampsya. Tapos po nung ano po, di ba po, sabi mo malaki po yung babayaran nyo. Nasettle nyo na po ba yung bill? Na bayaran nyo na po or nagbabayad pa rin po kayo until now?
Hanggang ngayon po ay mula nung hospital po ako, napakalaki po ng bill namin sa Specialist Metro Health Hospital po doon sa Sorsogon. Hanggang ngayon po di pa rin po natatapos mabayaran. Ilang taon pa po bago po matapos yun. Kaya hanggang ngayon po, humingi pa rin po kami ng tulong.
Sa mga DSWD po para po kahit papaano ay mabayaran po namin.
Kung ano po ate, pwede pong sagutin, pwede po hindi. Magkano na po yung balance nyo ngayon sa hospital?
Ngayon po, nagpapasalamat po ako kasi kahit papaano po, yung malaking bill na 200 po ay naging 36 na lang po ngayon.
36.
Sa kakahingi po namin ng tulong.
Sa awa ng Diyos, nabayaran naman po ng paunti-unti.
Nagpapasalamat talaga ako.
Ito na po yung baby ni Ate Menchi ngayon, malaki na po siya. Kung nanonood po kayo sa mga Sir Cesar, kung nanonood po kayo sa previous na video ni Sir Cesar Garalde, si Ate Menchi po yung dating tumutulong sa kanya sa pagbablog. Kaya lang po ay medyo, nung nanganak po siya ay nagka-problema din po siya sa kanyang kalusugan, kaya po ay nahinto siya, nagpahinga siya at inalagaan po muna yung anak niya. Kaya ayun, eto po at may konting tulong po na pinabibigay sa kanya si Sir Cesar Garalde at nandito pa ako ngayon para iabot po sa kanya. Ate Menchi, nung nanganak ka po ba, normal delivery naman po siya or cesarean section po?
Ano po, normal delivery po itong anak ko po.
Tapos po, after mo pong nanganak, nakauwi ka na po ng bahay.
Nang matapos po akong manganak ay naklamsya po ako. Bigla lang sumakit yung ulo ko, tapos po, biglang wala na po akong, nakadilat po ako, pero malabo po yung paningin ko, hindi ko makita yung tao, hindi ko makita yung mukha. Tapos biglang, yun na, wala na po ako saan, hindi ko na po alam ang nangyayari.
Opo. Nabanggit po ng, Nabanggit po ng, Ah, okay po.
Opo, ayun. na po ako.
Nung nabanggit po ng asawa mo na 2 araw ka ba sa ICU o isang araw?
One week po ako doon.
Ay, one week ka sa ICU, kaya lumaki po ng ganun kalaki yung bill nyo.
Opo.
Tapos, po nung palabas po kayo, nabawasan ng kaunti yung bill nyo, gawa ng lumapit po kayo sa mga ahensya.
Nagpapasalamat po ako sa ano, sa mahal na Diyos po kasi po, napakabuti ni Lord kasi po. Kasi ano po yun eh, kumbaga private hospital po yun. Sa iba mahigpit po, pero salamat kay Lord kasi po, nanalangin talaga kami na sana kahit paano makalabas kami kahit wala pang cash. Ayun po, tumulong po yung kuya ko, nagpirma po siya, mayroon pong ano, promissory note.
Opo.
Yun. Nagpirma po yung asawa ko at yung dalawa kong kapatid po. Yun po, pinalabas po kami. Kaya, yung ano, yun po yung kumbaga kondisyon po.
Opo.
May pinirmahan po para makalabas ng ospital.
Po, kaya po hanggang ngayon po ay paunti nyo pa rin binabayaran.
Katapusan po, naghuhulog po kami.
Ah, okay po.
Opo. Yun.
So, ang natitira na lang po na balance ay 30, 36K.
Opo. Sa awa ng Diyos po, 36K na lang po ngayon yung bayaran po namin doon.
Sige po, Ate Menchi. Sana po ay mabayaran nyo na po ang balance nyo para maging matiwasay na po yung isip mo at wala ka nang iisipin.
Po, ang hirap po isipin na may babayaran po kami kinsinas katapusan. Kaya sana po may tumulong po sa akin na makabayad po ako ng hospital po. Kasi pobre lang po kami.
Wala pong kakayahan talaga na mabayaran talaga ng cash po.
Opo.
Salamat po.
Sige po, Ate Menchi, maraming salamat po at sana po ay mabayaran niyo na po. Thank you po. Nabanggit mo po, Ate Menchi, na pumunta po kayo kahapon ng, ay kahapon ba kayo pumunta ng Samar?
Hindi po, noon pa.
Ay, noon pa.
February pa.
Opo, ay doon na po kayo nakatira or
Hindi pa po. Doon lang po muna kami kasi sa ngayon po wala po kaming ano, bahay na sarili po. Bali kasi yung tinitirahan po namin, ano, nandun na po yung may-ari kaya umalis na po kami.
So ano po yung pinagkakaabalahan nyo ngayon? Ano po yung hanap buhay ng mister mo po sa ngayon?
Sa ngayon po yung hanap buhay po ng asawa ko po ay naglilibor po siya, yung naghahakot po siya ng mga chininso po na kahoy.
Mm.
Yun lang po yung trabaho niya.
Yun lang po. Tapos ikaw po, ito lang po yung ano mo, nag-aalaga lang sa mga bata.
Kasi sa ngayon po, bawal pa po ako magtrabaho. No? Bawal po ako mapagod, bawal ako ma-stress, sabi ng doktor. Kaya dito lang ako sa bahay po.
Opo, Ate Menchi. Salamat po at inin kay Ate Menchi para ibigay po yung 5 kilong bigas na galing kay Cesar Garalde. Ito po yan, Ate Menchi. At saka meron ka po 1,000 cash. At sana po ay makatulong po sa iyo kahit paano po yung konting konting halaga na pinagbibigay ni Sir Cesar Garalde. Ano po ate ang masasabi mo kay Sir Cesar Garalde?
Sir Cesar, maraming maraming salamat po dahil kahit po nahinto po ako sa pagtatrabaho sa iyo ay hindi mo po ako nakalimutan. Ito at isa po ako sa iyong napili na mabigyan po ng tulong pa rin. Maraming salamat po sa iyo at sa pamilya mo po. At <clears throat> humihingi rin po sana ako ng <laughs> hanggang ngayon ng tulong nung hospital po kasi po malaki pa rin po yung 36K po na bill sa hospital po. Hindi pa rin po namin nababayaran. Hindi pa po namin kaya matapos yung kasi hirap po ng buhay ngayon. Sana po ay may makatulong pa po sa akin para po kahit pa paano po mabawasan po namin yung bill po namin sa Sorsogon po.
Yun lang po, Ate Menchi. Salamat po at sana po ay mabayaran niyo na po yung bill niyo. Yun lang po. Salamat kay Cesar Garalde at sa sponsor po na si Ma'am Dolores Celestara Maraming salamat.
Maraming salamat po, sir. At alam mo ba si ano, si Ma'am Celespara, birthday niya. Ano, belated ba? Ma'am Celespara, belated happy birthday po pala sa iyo. Maraming salamat po sa kanya po. Maraming salamat po sa pag-sponsor po ng bigas po sa lahat ng mga tao at sa akin po. Thank you po. God bless. More blessing to come po.
Okay, pa rin.
So guys, kung sino man ang mayroong gustong tumulong sa pamilyang ito, mag-message lang sa akin. Salamat!